Isang mapagpalang araw po, mga kababayan. Andito na naman si Manong Rey-Ban para po sa issue ng uh, war on drugs ng Duterte. Issue ng droga, mga kababayan. Mainit na issue dahil ito, ito ang focus ng Administrasyong Duterte when he was our president, mga kababayan. Bago po ang lahat, uh, kumusta po sa aking mga subscribers and followers? Marami pong salamat sa inyong pagsuporta at tulong sa aking maliit pong channel. Sana po'y uh, i-share po ninyo, share po natin sa ating mga kaibigan at kapamilya para po makapag-panawagan uh, po tayo, mapalawak po natin ang ating uh, panawagan sa ating mga kababayan. Tayo po ay uh, nagsusulong ng katotohanan. Sa katotohanan lang po tayo, hindi po tayo fake news. Tayo po ay uh, bumabase sa mga balita sa mainstream media. Ako po hindi nakabase sa mga vloggers. Pinagbabasihan ko po ay yung po mga balita sa mainstream na lumalabas. Kaya wala po tayong fake news, mga kababayan. Hindi po tayo katulad ng mga D D S vloggers na nag-iimbento ng mga kwento para siraan ng isang tao or siraan ng isang grupo. Ganyan po sila. Pero tayo po, wala. Hindi po tayo bayaran. Ginagawa po natin ito dahil meron po tayong pagmamahal sa bayan. I love the Philippines. I love my countrymen. Kaya po natin ginagawa ito. Para sana naman makapag-isip po sila ng tama dahil mag-i-eleksyon na naman, mga kababayan. At sana maging matalino, huwag maging bobo, huwag magpakamangmang, mga kababayan. Mamili po tayo ng mga tamang kandidato na magseserbisyo para po sa atin. Yung pong mga tunay na uh, may pagmamahal sa bayan at pagserbisyo ang talagang number one po nilang objective. Hindi po yung mangurakot, hindi po yung magpayaman, hindi po yung mangsuporta ng isang pamilyang gustong makabalik sa pwesto. Alam niyo na po kung sino po ang aking tinutukoy. Yan. So ito po yung issue po ng drugs. Uh, ito po ang uh, kumbaga highlight ng Duterte administration, ang giyera kontra sa droga, mga kababayan. Pero alam naman po natin dahil nga po sa mga naglabasang investigasyon, alam po natin na ito po ay isang pekeng giyera kontra droga, mga kababayan. Ito po ay walang katotohanan. Ito po ay uh, pambubudol sa taong bayan. So ano sinabi nila? Galit sila sa droga.
My God, I hate drugs. Yan po ang pahayag nila. Tatapusin ko ang droga in three to six months. Matitigil ang droga sa Pilipinas. Buong Pilipinas. Yan po ang pahayag nila. Pero mga kababayan, wala. Nauto pala tayo dito. Tayo pala ay niloko at uh, nabudol. Yan, nabudol po ang mga Pilipino. Wala po palang katotohanan itong war on drugs na to. Sa mga tao dyan, mga D D S na nagsasabing uh, gumanda ang Pilipinas, luminis ang Pilipinas, yan po ay isang kalokohan na claim, mga kababayan. Wala po yung katotohanan dahil mismo po yung nagsabi na galit siya sa droga ay may kinalaman pala ayon po sa mga hearings sa Quadcom, mga kababayan. Alright, uh, this news has caught my attention, mga kababayan. Last year, ito po, last year, sa City of Davao, sa kanilang munisipyo, meron pong mga empleyado. Uh, I cannot remember the exact number kung ilan sila. But I think uh, more than thirty po sila. City of Davao sa munisipyo, nag-positive po sila sa droga, mga kababayan. Kung talagang seryoso ang dating administrasyon, dapat inuna niya ang kanyang teritoryo. Inuna niya na dapat he enforce ito pong uh, kontra sa droga na to sa kanyang teritoryo mismo. Pero it is so ironic na kung sino po yung nagsasabing galit siya sa droga, galit ang kanyang pamilya sa droga, nahulihan po sila ng mga empleyado ng munisipyo na positive po sila sa droga. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, madali lang palang ano. Madali lang palang sabihin na galit ka sa droga pero mismong munisipyo mo, mismong bayan mo, kalat pala ang droga. At ang nakakahiya dyan, sa munisipyo pa mismo mga uh, empleyado po ng gobyerno gumagamit. Nakakahiya po ito, mga kababayan. Saan dyan? Saan dyan ang galit sa droga? Kaya hindi po tayo naniniwala dyan. Dahil sa mismong lugar ni Mayor, meron siyang mga empleyadong mga durugista, mga users. <laughs> This is very ironic, mga kababayan. Dapat sana malinis ang Davao dahil yan po ang kanilang uh, uh, panawagan, ang giyera kontra sa droga, yan po ang kanilang programa. Pero mismong mga empleyado ng gobyerno, positibo sa droga, mga kababayan.
Kaya nakakatawa po ito. Ito ay isang malaking panluloko sa mga Pilipino. Ito ay malaking pambubudol sa ating mga botante, mga kababayan. Wala palang katotohanan dahil mismo sa kanilang lugar, nagkalat ang droga. Ngayon, mga kababayan, napagtanto natin na tama nga si dating D I L G Secretary Mar Roxas nung sinabi niyang droga. Ang daming droga dyan lang sa, sa Davao, ang daming droga nagkalat. Samahan pa kita eh. If you still remember yung pong pahayag interview kay Secretary Mar Roxas noon na kung saan siya po ay pinagtawanan ng mga D D S. Mga kababayan, totoo pala ang lahat ng mga ito. Nagkalat, marami palang droga sa Davao. Hindi po pala ano, hindi po pala totally na nawala. So mali ang claim ng pamilyang ito na malinis ang Davao. That uh, Davao is drug-free. Mga kababayan, kalokohan pala ito. And if you still remember, itong si General Torre, nung na-assign po siya sa Region eleven po ba? Nung siya po'y direktor, nalaman po niya, meron pong nakapag-bulong uh, sa kanyang mga tenga na dinodoktor ng mga kapulisan, especially po, of course, yung hepe ng Davao, yung old na hepe po nila. Dinodoktor po nila ang kanilang records para palabasin na drug-free, palabasin na wala po mga drug-related uh, crimes sa Davao. Yan po, mga kababayan. Ito po ay ayon kay General Torre, hindi po ito fake news, mga kababayan. Kaya mga kababayan ko, mag-isip-isip po tayo. Ang pamilyang ito ay gumawa ng malaking kasalanan sa taong bayan. Ang pagsisinungaling, ang pambubudol sa taong bayan. Ano yung latest? Like two days ago. Two days ago, meron pong worth seven million na shabu. Saan nahuli? Sa Davao. Ayon po sa Philippine Star, balita po ito, hindi po ito fake news, hindi po ako nagfe-fake news. Lahat po ng uh, tinatopic ko dito ay galing po sa mainstream media, yung mga balita na inilabas ng Philippine Star, Inquirer, Manila Bulletin, et cetera, et cetera. Worth seven million shabu seized in Davao City, mga kababayan.
So anong ibig sabihin nito? So still, it's ongoing. Hinahayaan pa rin nila. Mayroon pa rin uh, mga naglalako, nagtutulak sa mismong teritoryo nila. Kung talagang naging seryoso sila, abay talagang drug-free nga. Malinis sana. Pero ayon sa mga balibalita na lumalabas, latest lang po ito, two days ago, na meron pong nahulian ng worth seven million shabu sa Davao. Kaya mga kababayan, ang gusto ko pong tumbukin dito, ang pamilya na nagsasabing galit sila sa droga, abay sila po pala kasangkot dito. Binudol po nila ang taong bayan. Kaya wag po nating hayaan na makabalik po ang pamilyang ito dahil ibubudol na naman tayo. Kukontrolin na naman tayo ng pamilyang ito. At siguradong marami pong maaabuso. Maaabuso ang mga karapatang pantao ng mga Pilipino pag ito po sila ay nakabalik sa pwesto. So this is a warning for Filipino voters, mga kababayan. Ulitin ko po, huwag po nating suportahan. Huwag po nating iboto ang mga P D P candidates, mga kandidato na mga Duterte, at huwag po nating iboto ang mga pro-China na mga kandidato. Lagi ko po itong inuulit-ulit. Huwag po nating ipagbili ang ating boto. Dapat po pumili tayo ng tama. Dahil marami pong biyaya ang kasunod. Marami pong blessings pag pinili po natin ang mga matitinong kandidato. Pag pinaupo po natin sila Quiboloy, sila Bato, Bong Go, Ipe, Willie Revillame, Bondoc, at mga kasamahan, Marcoleta. Yan po, yan po yung mga klaseng tao na pinagbili na po nila ang kanilang kaluluwa sa pamilyang ito sa Davao. Kaya please lang mga kababayan, kung mahal natin ang Pilipinas, bumoto po tayo ng tama. Iboto po natin ang mga matitinong kandidato. Bam Aquino, Luke Espiritu, Kiko Pangilinan, France Castro, De Angelo, Heidi Mendoza, Leody de Guzman, Sonny Matula, Arlene Brosas. Ito po, sila po yung mga matit. Sorry po kung may nalimutan po ako sa mga matitinong kandidato, pero sila po ang dapat nating iboto dahil sila ang mga makabayan. Marami pong salamat sa inyong panunood. Take care everyone! Good morning, Pilipinas. At hello, world!